Dulo ng komunikasyon ang ating pong panauhin mula sa National Nutrition Council na papanahon ito, mga nanay at tatay natin o sa mga guardians. Sa inyo po ng mga nakikinig at nanonood, ano nga ba ang serbisyo ng NNNC ngayon sa ilalim ng Department of Health ngayong balik eskwela na, okay? Kasama natin si Mr. Jebsen Bandong. Siya po ay Nutrition Officer 2 mula sa National Nutrition Council. Sir Jeb, good morning. Si Radyo Man Jenny po sa DZXL News, DZXL 558, RMN Manila.
Yes, masustansyang araw po sa lahat ng tagapakinig po ng kanila pong palabas. Hello po, Miss Jennifer.
Yeah, Radyo Man Jenny na lang. Jenny. <laughs> Ayan, Radyo Man Jenny na lang. So ngayon na, Sir Jeb, kumusta muna ang ating National Nutrition Council sa mga oras na ito, ang ating tanggapan?
Yes, very busy po tayo ngayon, no? Lalo na po na marami po tayong mga ipapanukalang mga batas para po sa kalusugan at nutrisyon po, lalo-lalo na po ng ating mga kabataan, no? Dahil lalo nga at napapanahon po na nag-umpisa na ang pasukan po ng mga bata. Siyempre, gugustuhin po natin yung best po sa kanila na matuto at para matuto po ay kailangan maganda po yung kanila pong mga kinakain at yung sustansya po na yun po yung makakatulong para mag-function po yung kanila pong hindi lang physically pero pati mental capacity po nila.
Tama ka yan. Alam mo, Sir Jeb, may mga kausap ako sa kumpulan ng mga kumare, kumpare. Ayan, nagkukwentuhan. Sabi nila, ang isang bata, para maging matalino, aktibo, no, sa pagkatuto, sa eskwelahan, active, healthy, is isa sa factors o dapat natin ikonsidera ang kanyang kinakain. Hindi po ba? Sa tamang nutrisyon na kanyang kinakain. Tama ba yon, Sir Jeb?
Yes, tamang-tama yun, Radyo Man Jenny, no? Kailangan talaga ang laman ang bata bago pa man pumasok at habang mahaba-haba, depende kung anong grade level sila, no? Pero kailangan talaga may laman yung tiyan po nila, no? Para meron silang enerhiya. Yun nga, tulad na nasabi ko, hindi lang para sa physical, pero pati sa mental po, no? Kailangan mag-function well po yan. At kailangan nila nung ika nga gasolina at yun po ay manggagaling sa mga pagkain po na kanila pong kakainin.
Yun. At dahil dyan, unang tanong, Sir Jeb, ano po ang tamang nutrisyon na dapat baunin o ibaon, no, yung mga meals, ayan, ng mga mag-aaral, estudyante natin ngayon para malusog ang kanilang katawan, isipan, aktibo kay teacher. At sabi nga, eh, parang busog na busog, ha? Punong-puno ng nutrisyon, Sir Jeb.
Yes. Ang pinakasusi rito, no, bago ko simulan, no, dapat yung bata po nila ay meron wholesome at nutritious na pagkain outside sa kanilang tahanan. So sa eskwelahan na ito, no. So isipin po ng ating mga magulang kung ano ba yung mga kailangan maipabaon natin na pagkain sa kanilang mga anak. So as much as possible, at the very least, one week planning po tayo ng mga Healthy school food baon po sa ating mga bata na yung madali lang na i-prepare at meron tayong maraming healthy selections po, no, na pwede pong i-present sa ating mga bata para ma-develop po natin yung habit na yung bata natin nakikita kung ano po ba yung mga pwede nilang mabaon sa araw-araw po nilang pagpasok.
Uy.
Bali, syempre, elementary pa lang tayo, no? Natuturo na po yung tinatawag nating go, grow, at glow.
Ayan, lagi ko yung naririnig, Sir Jeb. Sabi ng teacher ko, go, grow, and glow. Naku, baka nakalimutan na natin. Ano nga ba ito, sir?
Yes, yung go food, okay? Ito yung mga nagpagkain na nagbibigay enerhiya po sa ating pong pangangatawan. Yung grow foods naman po, ito naman po yung nagbibigay ng physical na abilidad po para tayo po yung mag-grow taller and stronger. At yung glow foods naman po, dito naman po yung makakapagbigay ng mga sustansya mula sa mga vitamins and minerals po natin. So very quickly lang rin, no, sa atin pong pag-prepare ng baon, no, bukod sa grow, glow at glow, ating pong i-introduce rin po yung tinatawag nating Pinggang Pinoy.
Pinggang Pinoy, oo. Ano ito, sir?
Yes. Yung Pinggang Pinoy, imagine po natin yung pinggan po natin na pag tayo nasa hapagkainan, so meron tayong go, grow at glow rin po na partition ron. Pero instead of yung tatlo lang, we make it four. Bali, yung isang portion po ron, syempre bilang tayo mga Pilipino, ay yung kanin or bread alternatively. So yun yung ating pinaka-go. Ang ating naman pong grow, so yung any kind of meat po natin, isda, karne, manok, etc. So yun na po yung grow natin. At yung glow po natin sa pinggan, yung dalawang portion po roon ay hati po yung ating pong mga gulay at mga prutas.
Ayun,
So, isipin po natin or imagining natin na maigi po na maging makulay po yung itsura ng ating pong pinggan para masiguro po na nandun yung mga sustansya na kailangan po ng pangangatawan, especially po ng ating kabataan. So, ire-reflect lang rin po natin yun sa lalagyan ng baunan po ng ating pong mga anak. So, Isipin natin yung Go, Grow at Glow at yung Pinggang Pinoy po para po makita po ng ating pong mga magulang o sino man pong guardian po na naghahanda ng kanila pong baon para sa kanilang mga estudyante po.
Yun pala, importante ito, no? Yung makulay na pinggan, ayan, baunan ng mga bata, go, grow, and glow. Naku, yung mga nagpe-prepare po ng baon, no, o pagkain sa umaga, papasok sa hapon at sa tanghali, no, panghapon na klase. Dapat para hindi makalimutan, Sir Jeb, siguro yung paalala natin sa mga nanay at tatay din natin, mga guardian. Meron silang chart, no, or reminder dyan na sa harap ng kanilang kusina. Di ba? Kasi baka makalimutan, Sir Jeb, napaka-importante nito para sa tamang nutrisyon ng mga bata.
Yes po, alam naman po natin hindi lahat po ng mga magulang or guardian ay nasa bahay lang po, no? Katulad ko po, ako po yung napasok sa opisina rin ng 8 to 5, no?
Yes, sir.
So, paano yung pwede natin gawin pong solusyon doon, no? Tulad na nasabi ko po sa introduction, Radyoman Jenny, no?
Opo.
Kailangan po makapagplano tayo since 5 araw lang naman po yung pasok ng bata, no? Monday to Friday. Pwede tayo magplan kung ano yung pwede nating maging Baon ng bata per day, no?
Ipabaon.
So, one week na po yun. Pwede nilang i-prepare po sa gabi, pag sila po nakauwi na sa bahay or linggo pa lamang po, no? At lutuin na. So, pwede naman po nilang i-ref yun para pagdating ng umaga, bago habang nagpre-prepare or naghahanda yung kanila pong anak or sila rin mismo sa pagpasok po sa eskwela at sa kanilang trabaho, ay iinit na lang po nila, itatransfer po nila sa baunan po ng bata, iinit na lang po nila at ready ready na po dalhin.
Yun. Sabi dito ni Mommy Angie ng Quezon City, Radyoman Jenny, Sir Jeb, maganda po yung inyong pinag-uusapan about sa baon ng mga bata, no? Bilang nanay po, yan din po ang araw-araw kong iniisip ko ano ang tamang nutrisyon na pabaon sa aking anak. Tama po ba na sinasanay na din ang mga bata ng gulay, ayan, o isda, at hindi po palaging fried chicken na lang kasi ang alam ng aking anak po na pagkain? Paano din po yung mga sanayin o gawin para sila po ay maging masanay dito? Siguro, Mommy Angie, yung tama yung sabi ni Sir Jeb, sa pagprepara, no, ng baon ng pagkain ng bata sa umaga, tanghali at sa gabi. Di ba, Sir Jeb? Nasa mga, ano yun eh, nanay din yun eh, nagpe-prepara. Oh.
Yes po, Radyo Man Jenny, no? And thank you sa tanong po ni Mami Angie.
Mami Angie, oo.
So, ang ating pong pwedeng gawin, number one, involve po natin mismo yung ating pong mga anak sa pag-prepare. That's a bonding moment na rin po sa kanila, no? So, para maturuan na rin po sila at their very young age kung paano po ginagawa. At sila po mismo yung makakapili po na, ay, eto parang masarap to. Or habang on the work po na niluluto nila, ipapatikim nila, o yung mga hindi familiar na pagkain yung bata other than the usual fried chicken po, no? Pag niluto nila, akala nila dahil hindi sa familiar, hindi malasa, pero pag napatikim natin, ay, malasa pala. And we can do experimentation since, for example, nakasanayan talaga na fried chicken, no? Pwede tayong parang mag-imbento or gawa ng innovation sa paggawa ng fried chicken. For example, i-fillet po natin, yung parang gagawin po natin mala cordon bleu. Medyo social pakinggan, no?
Uy, sarap nun. <laughs> Ang sarap nun, sir.
Pero pag inikot natin, pinalamanan natin ng konting carrot or konting cucumber, di ba? Nasisingit natin yung mga gulay po roon. And that's plus point po kasi masisigurado po natin na other than the protein o yung grow foods na source ng ating pong chicken, may nasingit tayong glow foods po roon. At hindi ganun ka, kumbaga, hindi tayo mahihirapan na masubukan ito or may offer sa ating mga bata.
Tama. Talaga kailangan, no, yung mga guardian natin, ng mga mommy, daddy, or lolo, lola na nagpeprepara, dapat malikhain tayo, diba? Sa paghahanda ng pagkain. Sir, on your part, sa National Nutrition Council, ang ganda namang pinag-uusapan natin. Ano ang ginagawa ninyo sa inyong tanggapan under the Department of Health para maiparating natin to sa mga paaralan ngayon, sa mga eskwelahan, sa mga teacher, itong ganitong tamang nutrisyon sa mga mag-aaral at estudyante? Meron ba kayong ginagawang serbisyo o paraan para dito?
Yes, marami tayong ginagawa, Radyoman Jenny, no, regarding dyan. So, nandiyan yung palagian na advocacy campaign po natin regarding po sa ating pong pagbibigay impormasyon kung ano ba yung tamang nutrisyon para po sa ating mga individual, mapabata man, o maski yung mga adults po natin. Meron tayong tinatawag na 10 Commandments. So parang 10 Commandments po, no?
Oo nga, 10
Pero dito, nakasaad po kung ano-ano ba yung mga kailangan pong sundin ng bawat individual. So, nandyan yung huwag masyado pong mamantika or matamis or maalat yung ating pong mga kinakain. Siyempre po, yung palagiang pag-inom ng tubig, etc. So, yan po, meron tayong mga information materials dyan, mga poster, mga standee po.
Yung isa pa pong nabanggit ko kanina lang, no, yung Pinggang Pinoy, marami rin po tayong ipinakalap po niyan. Hindi lamang po sa mga barangay, kundi mismo sa ating pong mga eskwelahan po, no, sa mga public school.
Eskwelahan, very good, very good. Oo.
So, very much into coordination tayo with our partner agency sa Department of Education dahil sila po ay isa rin po talaga sa katulong or katuwang natin sa mga ganito pong agitain dahil siyempre good nutrition po would lead to good performance po ng ating pong mga estudyante or mga learners.
Yes, very well said. Correct ka dyan, 101%, Sir Jeb. Sir, may pumapasok lang tanong sa akin dito sa aking messenger from Mommy Josie. Yun nga po, ito nabanggit mo, no? Sabi ni Mommy Josie, Radyo Man Jenny, Sir Jeb, meron po ba kayong, nasagot mo na to, sir, pero itanong ko uli, meron ba kayong coordination with the DepEd? Kasi yung mga school canteen po, binibisita po ba ninyo yon o sino po ang nangunguna dito para i-check kung ang mga tinda ng mga school canteen ay wala pong nutrisyon? Kasi ako po ay nag-aalala sa aking anak, binibigyan ko po ng baon ng pera bukod sa kanyang pagkain pa, eh baka ho hindi masusustansya ang tinitinda sa mga school canteen. Oo nga, no? You have your coordination with the DepEd, no, regarding this matter, sir, sa mga school canteen?
Yes, definitely po, Radyoman Jenny, no, and the same rin po kay Mami.
Josie, oo.
Sa impormasyon po ng lahat, meron pong tinatawag na Department Order number 13 po ang ating Department of Education na kung saan po, yun po ay isang guideline na pinapatupad po ng DepEd sa mga school canteen para mag-offer lamang po ng mga nutritious food item within the school premises. Bali dito po, meron pong color coding sila.
Yun.
So kung familiar tayo sa traffic light, red, orange, and green.
<laughs> Oo, go. Green.
So yun po ay ginagamit po nila para mas madali pong maintindihan ng bata na itong klase ng pagkain na to ay green, so healthy to, marami akong sustansya makukuha. At lesser rin po yung ino-offer na na-categorize po based po doon sa guidelines ni DepEd, no?
Oo.
Bali, kami po ay meron pong coordination doon na itong mga na fall under ng red, definitely hindi po siya mailalagay sa mga shelf or sa display ng ating pong mga school canteen.
Oh. Oo.
So yun po, sa pamamagitan po nun ay pwede po mapanatag o maging kampante yung ating mga magulang once na ang mga bata nila ay pumasok at doon po sa canteen na nagpa-purchase or bumibili po ng kanila pong mga pagkain. Ito po ay within the school premises po.
School Premises, yes.
Ibang usapan na po yung pagsalabas na po, no?
Yun nga, Sir, teka lang, pagka sa labas, may mga nagtitinda sa labas, minsan, di ba, recess, nakakalabas yung estudyante, mag-aaral, bibili sa labas, sino na to ang may koordinasyon dito kung nakakabili ng hindi masustansyang pagkain doon?
Yes po.
Oo.
Regarding naman po sa labas, tayo po, may mga regional offices po tayo sa National Nutrition Council at Dikit po talaga tayo sa koordinasyon sa ating pong mga local government units.
Eskwelahan. Oo, sir. Yun,
At pinapaalam ko rin po sa lahat na majority po ng ating mga local government units ay may mga hakbang na rin po na ginawa ukol po dyan, no? Like for example, ang magandang example po ay sa Quezon City, no?
Oh, yan. Oh, Quezon
So sa Quezon City po, may nilabas po silang ordinansa na within the 100 or 150 meter premises po within the school vicinity po ay hindi po pwedeng magbenta ng mga hindi po ganun kasustansya mga pagkain, mga chichirya, etc.
Pagkain,
So may mga kaukulang pagkain lang po na pwede pong ibenta po within those circle po sa may school premises.
Benta.
So yung mga LGU po, yung katuwang po natin at marami naman na po ang mga naglabas ng ordinansa na sumusuporta po para sa pagiging available at very accessible po ng mga nutritious food items sa may eskwelahan.
Foods, Sabi ni Mami Ana, sir, yung Nutribun, mga gatas, ganyan, bigas, may koordinasyon din ba kayo sa ginagawang ito na serbisyo ng DepEd, ang National Nutrition Council? Oo nga, di ba may mga ganun tayo, Nutribun, gatas, di ba, sir?
Yes po. Bali sa ating pong Department of Education po, no, ang coordination po natin sa kanila, patuloy pa rin po yung kina-conduct po ng mga school-based feeding program, yun po yung tawag natin doon, no, na ang ino-offer po ito sa mga estudyante na na-identify po na undernourished o ito yung kulang sa timbang or kulang sa nutrisyon po, no. Bali sila po ay ine-enroll sa programa na yon at sila po yung nakakatanggap po nitong mga various food items po, including yung Nutribun at supplemental milk po para ma-regain po at maging healthy or normal po yung kanila pong nutritional status.
Correct. Last question from Mommy Elaine ng Malabon.
Radyo Man Jenny, pakitanong kay Sir Jeb, ang overweight ba o obese? Ayan, yung aking anak, sobra na po. Nahihirapan akong i-diet siya. May konting tips po <laughs> ba kayo? Dahil sobra na po ang timbang ng aking anak. Eh, matakaw po. Eh, pasukan po ngayon. Eh, kulang ho sa kanya pang isang batang baon. Parang pang dalawang bata po yung <laughs> kanyang binabaon. Alam mo, yun ang problema, no? Akala ng mga nanay, ang cute-cute ng anak ko, pero overweight, obese pala. That is not healthy, di ba, Sir Jeb?
Correct po. Siyempre, kailangan rin po tayo maalarma, no? Tulad na lamang po ng recent na lumabas na National Nutrition Survey, talagang nakaka-alarma po ang pagtaas ng mga kaso na overweight po among mga school children to be specific, no? Paano po natin masusolusyonan yan?
Naku, ang hirap yata, sir. Paano ba? Paano? O, sige, <laughs> number one.
Opo. So, number one po, kailangan isipin po natin na hindi lamang po ito masasagot on diet alone o yung sa mga pagkain. Alam naman po natin na emerging po talaga yung teknolohiya dito sa atin at karamihan, aminin po natin, no, na ang mga kabataan sa panahon po ngayon ay more on sedentary or hindi po masyadong nagkakaroon ng physical activity. Panay na sa nanonood lang ng TV or tablet or sa mobile phone po, no. So, yun po yung isa sa pwede ko pong masuggest na i-engage po natin yung ating pong mga kabataan sa mga physical activity po.
Activity.
Ihayaan po natin sila na makalaro po tulad nung tayo nung araw, no, nasa laman tayo ng kalye, naglalaro ng mga larong Pinoy, talagang pinagpapawisan and all.
Yes.
Siyempre, katuwang po ng physical activity ay yung tamang mga pagkain at masusustansya po ang kailangan maihain po natin sa mga bata. Sasuggest ko po rito yung tinatawag po natin na hindi naman po siya technique, no, pero maigi po siya na gawin pong small frequent feeding.
Oo.
So, paano po ito? So, yung alam po natin na normal po natin na kain ay agahan, tanghalian, hapunan. So, 3 times a day.
Hapunan,
So, maganda po na matry natin na ma-practice po na at least 5 meals a day, no? So, agahan, merienda sa umaga, tanghalian, merienda sa hapon, dinner. At kung <laughs> medyo talagang malakas yung appetite po ng ating bata, pwede naman tayo well, hindi naman midnight, pero medyo late night snack, no?
Naku po, oo, ng bata.
Pero kailangan yung mga mai-offer po natin na food choices sa ating bata ay tulad po ng sabi ko, base po sa Go Grow Food, Go Grow Glow, at yung Pinggang Pinoy po.
Pagkain, And Glow, oo.
So yung kulay, importante po siya. So yung sa snacks, no, pwedeng yung ating pong mga prutas, So, kung ano man yung fruit in season po ngayon, mangga, halos buong taon siya available.
Meron yan eh.
Mansanas, orange. So, maigi po na yun yung ma-prepare po natin, no? At mas healthier option po siya compared to chichirya po.
Yun.
So, yung mga ganun simpleng bagay po, no, pagdaanan natin talaga ng pansin na balanse po pagkain at may physical activity po Para makatulong po sa pagbawas po ng timbang ng kanilang anak at maging nasa normal o healthy po na nutritional status.
Yung bata. Nutrition. Sir Jeb, last na lang bago tayo magmanawagan muli at sa ating parting words, no, from the National Nutrition Council. Pahabol ng isang magulang, Sir Jeb, Radyoman Jenny, yun din po bang underweight? Kasi may overweight, may underweight, di ba, Sir Jeb? Kung meron din ba kayong programa sa mga eskwelahan ngayong balik eskwela ng mga estudyante at mag-aaral, paano po ninyo ito tinutulungan ang mga bata sa tamang nutrisyon?
Yes, ma'am.
We're talking about underweight naman, Sir Jeb.
Yes po, ma'am. Bali, ayun po, na-mention po siya kanina, no? Yung sa Nutribun, yung sinabi natin, no? So, sila po, sa simula po ng klase, sa DepEd po, no? Sa mga kanya-kanyang eskwelahan, ay ina-assess po yung nutritional status ng lahat ng estudyante po, no? So, sa umpisa pa lang po, pag na markahan po yung bata na underweight or undernourished, sila po ay isinasali po sa programa po na school-based feeding program. So around 120 days po yan na dire-diretsong feeding po at makakatanggap po sila ng complementary food, nutritious foods including Nutribun or hot meals po mismo na Niluto po talaga.
Uy, okay yan ah. Oo.
At syempre po may katuwang rin po na supplemental na gatas po.
Yun, maganda.
So para ito ay masiguro po na mag-gain po ng yung kanilang bata at ma-meet po yung ating pong healthy or nutritious weight po.
Timbang, no? Wow. Ang sarap talaga pag-usapan pag pagkain, <laughs> Sir Jeff.
Yes, ma'am.
Ayan. So again, sir, nako, thank you mga tips natin. Paalala for balik eskwela, tamang nutrisyon ng mga bata, estudyante, mag-aaral. Again, sir, ang inyong parting words, paalala mula sa National Nutrition Council at give my regards din ano sa ating mga kasama dyan sa National Nutrition Council at ka-message din natin, of course, ang ating kaibigan dyan na nako kinokontak natin palagi. But anyway, sa inyong lahat dyan, thank you very much. At parting words po from si Ma'am Jomay. Ayan, Tonggol, ano? Give my regards, sir, ha? Sir Jeb.
Yes po.
Yeah. So again, sir, ano po ang ating mensahe mula sa National Nutrition Council?
Opo.
Go ahead po.
Yes po. So siguraduhin lang po mga mami, mga daddy at kung ating pati na rin po ang ating mga guardian, no. Make sure po na sundin natin po yung Pinggang Pinoy. Bigyan po natin ng option yung bata po, no. Isama natin sila sa pag-prepare, plan ahead. At other than water po, no, include rin natin yung milk po, no. Siguraduhin po natin safe, clean, and enough po yung water, lalo na po sa panahon po natin ngayon. Include fresh whole fruits like apples or bananas po. Explore rin po natin yung mga local root crops po natin, no, like kamote or ube po para mataas po yung fiber, iwas po tayo sa constipation po ng bata, good digestion po.
Uy, sarap.
And also yung food safety po, no, siguraduhin natin malinis po yung paglalagyan. Kung medyo may extra po sila, no, lagay po natin sa insulated po para manatili po yung tamang temperature po ng kanila pong baunan o yung mga pagkain sa baunan po ng bata. At always remember po na ang menu po natin ay dapat po healthy, easy to prepare, at attractive po sa ating pong mga bata.
Yun. Sir Jeb, maraming salamat. Hanggang sa muli po, maraming salamat sa inyong tanggapan. At again, ano mga sabi mo nga, sir, sa malusog na nutrisyon?
Sa nutrisyon sapat para sa lahat.
Yun. Maraming salamat, Sir Jeb. Magandang umaga po.
Magandang umaga, masustansyang umaga po sa lahat at magandang araw po sa lahat po ng kagapakinig.
Salamat po. Mga kasama ang